Hi guys! Welcome to my channel, Pangyaw T V. Meron pala akong gagawin dito guys. Gagawa tayo dyan ng istante.
Diyan guys, lalagyan ko siya ng ganito
Um, dalawang istante ang gagawin ko dyan guys. Kasi, ayan dyan, saka dito.
para siya mayroon dito.
At saka ito nga pala guys. Ayan. Yung magbabantay kayo sa tindahan tapos matumal, tapos walang bumibili. So maisipan mo na lang kumain. Kinain ko yung paninda namin guys kasi nag-open kami is eight A M ng nine na lang. Kunti pa lang yung bumibili. Ganun ba yun guys? Pag wala palang bumibili, kakainin yung paninda. Anong nangyari? Tsaka, um, habang kumakain ako dyan, naisipan ko gumawa ng estante kasi para kung mayroon na kaming pangdagdag puhunan namin is mayroon na kaming estanteng nagawa at ako ang gagawa kasi yung partner ko is nagpapahinga kasi nga ang pahinga lang niya sa trabaho niya ay Sabado Linggo.
Ito ang nangyayari guys, ah, yung magbabantay ka ng magbabantay ka ng tindahan tas walang bumibili.
So hindi ko na siya inistorbo. Ako na lang yung nandito guys.
Nakakainip. So ang paninda mo na lang yung babantayan mo, kakainin mo.
Gagawa-gawa ako ng estante.
Pangatlo ko na to guys. Pag mamaya na hindi pa, wala pa rin bibili.
Yabang, yabang talaga no. Akala mo naman mada <laughs> madami siyang puhunan.
Meron pa doon oh. <laughs>
Kinakain yung paninda niya. Wala lang bumibili, kinain niya yung paninda.
Wala ka nang ang binta, kinain mo pa yung paninda.
Sorry guys, kasi naman nakakabagot, nag-iisa ka lang, wala kang kasama.
Sinong relate dyan guys? Yung mga nagtitinda dyan.
So naisipan mo ay kumain na lang.
Yung katulad kong tendera, tenderang bantay sa lakay, kinakain yung paninda.
Paano kasi, wala kasing tao, kaya kinain na lang yung paninda. Kayo ba dyan guys, yung mga katulad kong nagtitinda rin pag walang tao, kinakain nyo rin ba yung tinda nyo?
This is it. Oh, Hansel, baka naman.
Kahit hindi naman ano madami, yung ano lang, yung naisipan nyo lang kainin yung paninda nyo kasi yun nga, walang bumibili, parang nakaka, ano naman, nakakabagot na wala namang bumibili, nagbabantay ka, so naisipan mong kumain.
Paano kasi guys? Sabado kasi ngayon, malapit kami sa school, walang pasok.
Ano guys?
So, tas malapit kami sa mga opisina. Eh, pag Sabado, wala talagang opisina. Pero baka sakali lang, kaya nag-open ako ng tindahan. Pag wala kaming lakad ni partner, nagbubukas talaga ako ng tindahan kasi sayang din, baka may benta rin, diba guys? Kahit konti, basta meron. It's okay na yan, diba? Kaya tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, pag may tiyaga, tayo ay may nilaga. Nilaga talaga. Kunti nga lang yung benta mo, bibili mo pa ng panglaga. Char. Basta guys, Masarap kasi siya eh. Pangatlo ko na to. Tsaka hindi kasi ako nagbaon eh. Ano na eh, anong oras lang yan? Mga I think mag eleven na. Yung benta ko ay one hundred plus pa lang. Nag-open kami is eight A M. Okay na rin yun. Kisa sa bahay ka lang, wala ka namang ginagawa. Di okay na rin to kahit konting benta meron. Sa mahaba pa naman ang oras. Diba guys? So, ngayon, uh, ito na nga. Kasi nga matumal, walang tao. So, naisipan ko gumawa ng estante. Kaya ipapakita ko sa inyo guys. Ito dito, gagawan ko siya ng estante dyan.
<coughs>
Gawang babae lang yan guys. Ha. Mamaya papakita ko sa inyo ang finished product. Finished product talaga. Ano yan? Paninda.
Diyan guys, lalagyan ko siya ng ganito
Char. Hindi gagawa ko ng estante. Mayroon kasi kami dito, ano, uh, anong tawag dun?
para siya mayroon dito.
Yung makapal na ano, plywood. Uh, mayroon kami dito, ano, hatiin ko siya guys ng dalawa.
Hi guys!
So, gagawa ko ng estante dalawa para lagyan namin ng paninda if ever na magkaroon kami ulit ng extra o ano, pandagdag sa aming puhunan.
Welcome to my channel. Um, pawis na pawis ako. Ano kasi ngayon guys? Dahil matumal nga ang ating paninda today is Saturday, and then gagawa ako guys ng
So, meron na kaming paglalagyan guys. Kasi paunti-unti pa lang yung paninda namin. Paano kasi yung benta ko is inaipon ko din para makahulog ako sa upa namin.
chan chan.
Kasi alam mo naman, pag nangungupahan ka, iniisip mo yung bayaran ng kuryente, tsaka bayaran mo sa upa, siyempre, yung pamasahe pa, tapos paano konti lang yung paninda ko.
Para pag nadagdagan yung paninda namin is meron akong paglalagyan, di ba guys? What's on me? What's online? How to? Ganun ganun yan. Guys, oh.
Tsaka guys, hindi naman ako ano eh, kaya tanggap ko na na ganito lang yung paninda ko kasi, eh kasi nga guys, uh, para lang may libangan ako, alam nyo naman, pag, oo nga, may asawa ka, pero wala ka namang anak na alagaan, nandun ka lang sa bahay, so mas mabuti pa yung meron ka na lang tindahan na babantayan.
Nagkakalat pa yung ano ko. Yung unan ko, hiniga. <laughs> Ayan.
Yun na lang ang pinaka-baby ko guys.
Pinasok ko lang dyan sa cabinet namin yung unan.
Kaya ito na nga, laki ng tiyan ni Dadang.
Dahil maglalagari si Inday.
Kaya ito na nga guys, so umpisahan ko na yung pag lalagari.
Yan. Yan guys, oh. Higa, lalagariin ko to.
Ayan, ito, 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 ito.
Hahatiin ko sa ganyan.
Hahatiin ko yan dyan para maging dalawa siya.
Guys,
At saka magawa ko siya ng istante.
yan ang tiyan ko.
Okay ba guys? Tingnan nyo ah. Sige. Maglalagari na ako. Oops. Ang puwet. Kita na. My God. Huwag niyo lang pansinin yan guys ha. Ipapakita ko sa inyo yung paglalagari ng babae. Babaeng lagari lang yan ha. Hindi yan panglalaking lagari. Kasi alam niyo naman yung gawang babae. Ano lang, mahina lang. Diba guys? Kaya tingnan niyo. Pero grabe yung pawis ko dyan guys ha. Taktak ang pawis ko dyan. Kala nyo ha, mahirap kaya yan. So ginawa ko talaga yan kasi tapos pa lang ako kumain dyan. Tapos pa lang ako kumain ng biskwit. Yung biskwit na kinain ko. Yung panindang kinain ko kasi wala nang bumibili. Hanggang sa naisipan ko gumawa ng estante guys. Kasi nga, Total, wala namang bumibili. So, ang ginawa ko, naisipan ko, ay, may hilang, may hilang. Yung parang may pagitan ba guys. So, naisip ko, mayroon pa kami dito, ano, plywood na extra. So, hinati ko siya, ginawa kong istante. Kaya yan, mayroon na akong istante, waiting na lang yung ilalagay kasi wala pa. Wala pang ilalagay. Alam nyo guys, kahit kaunti lang yung paninda ko, masaya na rin ako kasi nung wala pa kaming tindahan, tapos yung partner ko is nagtatrabaho naman, naiwan ako sa bahay. Sabi ko, magkaroon lang ako ng pwesto na pwedeng pagtindahan, kahit kaunti lang yung tinda, basta meron lang ako paglilibangan, okay na yun. Hindi na ako dun mag-expect pa ng malaki, at least yung partner ko may trabaho naman siya, at least ako meron din ako pagkakakitaan kahit konti, di ba guys? At ito na nga guys, inaano ko na, inumpisan ko na siyang ilagay, kinakabit ko na siya at papakuin ko na siya. At kinabahan pa ako dyan dahil nalaglag, muntik pang tamaan ng aking paa. Instead na magtitinda ka, K K I K I ka, kasi inabuan imo, to, ano imo, ano, ano yun? Kulo. Ah, yung kuko. <laughs> Kulo, kuko. Kasi nalaglag kasi yun, malapit sa aking paa. Muntikan na, muntikan na talaga. Inaayos ko yan yan dyan guys. So nakagawa kaya ako ng ano ng estante dyan. Kala nyo hindi ko alam ha, kahit babae ako marunong din ako gumawa ng estante no. At ayan na. Yan ang gagawin ko guys. So nakikita na yung bra ko. Yung bra ko sa likod hindi na pantay tulad ng mukha kong hindi pumapantay kahit kailan. Char. Dahil ganyan na talaga yung face lock ko guys. Since birth yan. Pinaglihi ako ng aking fa-, father, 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 yung aking tatay ng, alam niyo ba yung unggoy guys? Pag binigyan niyo ng pagkain, inaano niya yung, ah, hindi niya nilulunok, nilalagay niya sa pisngi lang, binabaon niya. Yan. Yan ang nangyari sa aking pisngi kasi yung tatay ko pinapalo-palo niya yung unggoy. Ayaw niya yung unggoy na, na binibigyan niya ng pagkain, hindi linulo, hindi linulunok. Binabaon lang sa kabilang pisngi. Kaya yan, lumabas yung anak niya, may baon din sa pisngi. Pero okay na yan guys. At least buhay ako at hindi ako nagmukhang unggoy yung balat ko, hindi naman ako balaybuin. It's okay, it's alright lang. Tanggap ko ng pisngi ko kahit ganyan. I know I am not beauty, but I am beauty to the God, char. Tama ba yung English ko? Ayan na. Pinapako na. Pinapako-pako na. Yung pako na maliit, yung martilyo ko na maliit. Pambabae lang talaga guys. Tingnan yung pisngi ko dyan guys. Oh. Malaki yung kabilang pisngi. Pero ganyan lang yan guys. Since birth yan. Pinaglihi kasi ako ng tatay ko ng ano, ng unggoy. Okay lang yan.
Yan. Kala mo naman marunong siya, oh. Hmm. Pwede na ba yan, guys? Pwede na ba akong maging carpenter? Pwede na ba yung tawag sa akin ay babaeng carpenter? Um, babae. Babaeng carpenter kasi uh, alam mo naman naman, alam mo nyo naman yung um, galaw-galaw-galaw ng babae. Medya-medya lang. Yan, akala nyo ah. Oh, di ba? Tsansya-tsansya lang yan. Na ano ko kung pwede ba siyang ipako. At napako ko naman siya successfully. Malaking pako ang ginamit ko dyan para sure win. Para sure na hindi magbabagsakan ang aming tinda dyan. Pero uh, before ko yan ginawa guys, kasi siyempre di ba babae lang tayo. So alam ko namang hindi naman ganun katibay yung pagkakalagay. So naisip ko, ngayon pa lang, pinag-isipan ko na kung anong pwede kong ilagay dyan. Yung ilalagay ko dyan is yung magaan lang. Like pampers, napkin, uh, basta kahit ano, basta yung magaan lang. Yung mga tubig, yung mga ano, yung mga medyo, medyo heavy, hindi ko dyan ilalagay. Kasi baka instead nakikita tayo ay hindi na kasi magbabasag-basag. Ay, naku po. Kita pa dyan yung kilikili ko. Alam nyo guys, napapansin nyo ba ang laki ko? Hindi naman ako siya, hindi naman ako palakain guys eh. Um, siguro napapansin ko, uh, kape yung nagpapataba sa akin kasi mahilig kasi kami sa kape. Umaga at hapon kami nagkakape. Yung pagkain guys, hindi naman ako maano sa kain eh. Sa umaga hindi ako kumakain. Uh, sa tanghali lang kumakain, tas sa gabi yun. Pero bakit ang taba-taba ko? Buyag-buyag. Okay na yan. Kahit ganyan lang ano ko, basta ma-healthy lang, walang sakit.
At ito na nga guys, natapos ko na siyang gawin.
Thanks to God. Oh.
Uh, nagsimula ako ay twelve P M Ngayon ay mag two nine P M na. Hmm, ay, hindi pala. Sorry. Meron ako dyan kartolina at saka ano ba yan? Saka yan guys. Ito yung ginawa ko. Ayan. Tchadan! Nilagyan ko na siya ng Mudes. Tsaka yan. Ito ang nagawa ko guys. So, diba? Alam nyo naman, yung gawang babae. Tingnan nyo. Oh, oh, ayan. Nilagyan ko na dyan sa taas. Ayan oh. Ito yung ginawa ko. Tsaka ito. Oh, diba? Kanina wala yan. Oh, tingnan mo.
See, diretso na pero kulang yung tinda. It's okay. Karon din yan. Someday. Yung tinda ko. Ha? Kulang-kulang yung tinda. Pahinga muna ako ng konti. Saka mamaya ay may gagawin na naman ako sa labas. May gagawin na naman ang lola niyo. Ang tendera niyong nag-iisa. Grabe. Kakapagod pala yung mag-ano, no? Yung mga panday. Kakapagod pala. Akala ko easy-easy lang yung gagawin. Yung pala, mahirap kahit ganyan lang guys. Sabagay, iba naman talaga ang lakas ng babae tsaka lalaki. Si partner kasi is nagpapahinga kasi um, one week uh, ang, ang trabaho. So, nakakapagpahinga lang yun ay Sabado Linggo. Um, nakakaano naman kung i-istorbohin natin yung pahinga niya. So, ako na lang, carry naman. Diba guys? Kahit pa paano naman ay magagawa tayong mga babae. Hindi naman ibig sabihin tayo ay babae, hindi natin kaya gawin ang gawaing lalaki kahit konti-konti lang, diba guys? Um, this is my video for today. At saka matagal na pala ako hindi nakakapag-upload. So ngayon, mag-upload ulit ako, diba guys?
At ito naman ngayon, ang gagawin ko ay doon naman sa labas guys. Kasi nandun yung ano ko, yung salamin ko pala sa labas, yung may sa gilid niya is matatanggal na. So ayusin ko siya, lalagyan ko siya ng pandikit para umayos ulit kasi hindi na siya okay, parang matatanggal na. So ayusin ko siya para sa Lunes, sa pagtitinda ko ulit. Kasi lagayan ko yan ng ano, baduya. Nagbabaduya ako guys, ng saging. Yung saging na pinapalapad, tapos lalagyan ng harina, yung kulay orange, yung tinatawag nilang maruya. Maruya kayo dyan. Kaya yun ang gagawin ko dun sa labas. Hindi ko alam kung ano nangyari sa bra ko sa likod, bakit ganyan. Tapos hindi ko pala alam, lalabas ako, ganyan pala yung bra ko sa likod. Parang ewan ko ang nangyari dyan. Ah, wala akong pakialam. Problema na yan ng taong titingin. Kasi guys, daanan kasi dito sa amin, yung kabila, building kasi yan, building ng City Hall. So, kasi dami ditong, ano guys, opisina. Basta marami. Hindi ko na isa-isahin.
Napapalibutan kami ng opisina. Siyempre yung iba nagpo-provide naman ng makakain nila. So hindi sila lahat bumibili sa amin. Um, tas sa likod naman nito, itong pwesto namin ay paaralan. So dito kasi guys, tatlo kaming nag, ano, nagtatabi-tabing magti-, nagtitinda. Kanya-kanyang suki guys. Eh ako, di pa lang kasi ako matagal dito, mga, uh, four months pa lang yata, three months, o basta ganun. Uh, kumbaga, yung mga bumibili sa akin is yung mga dumadaan lang, walang suki-suki kasi yung, yung iba, suki-suki na nila dito. Yung dalawang katabi ko yung mga matatagal na, suki nila yung mga nanay ng mga student, saka suki din nila yung mga iba ditong nag-o-office. So ako, kung sino lang ang bibili sa akin, kung sino lang gustong bumili sa paninda ko, yun lang yung akin. At saka pinag-pray-pray ko naman yun kay Lord. Yung bibili sa akin is bigay ni Lord. Yung hindi, wala na ako dun. So, sa kanila na yun, di ba guys? Um, sa ganitong matumal yung pwesto, tapos marami kayo, idadaan na lang natin sa prayers. Dadaan natin kay Lord yan at hindi tayo pababayaan at bibigyan tayo ng benta kahit kaunti. Okay lang yun, basta meron, di ba guys? Ah, masaya na ako doon kahit konti lang yung benta ko. Ah, sabi pa nga nila, makontento ka kung anong meron. Okay lang naman yun sa akin. Kaya kontento na ako sa kaunting benta. At least meron kaysa nandun ka sa bahay, wala kang gagawin, nakatunganga, higa-higa, maghapon, wala kang piso. Piso is real, di ba guys? Naririnig niyo yung mga sasakyan. Kasi dito nga kami ay daanan nga sa kalsada nga kami guys. Malapit sa kalsada. And Sabado nga ngayon, wala ngang tao. Kaya ang ginagawa ko na lang ay um, maggawa ng estante, may paisa-isa bumibili. So ipapakita ko sa inyo nga mamaya yung katabi namin na tindahan, sila ay sarado kasi alam nga nila walang tao kasi nga opisina nga ang mga ano dito, opisina at saka school, wala namang pasok yan pag weekend. So ako nagbabaka sakali lang na may bibili kasi nga daanan, di ba guys, yung mga nauuhaw nga tricycle. Kasi mayroon akong panindang ice water, mineral, soft drinks. Kaya Hindi naman siya as in nasi-zero, meron din. Kaysa andun ka lang sa bahay, talagang totally zero yun kasi wala ka namang pinagbabantayan, wala kang income. Pag may tiyaga is may nilaga, no? May tiyaga ay may income, kahit konti lang. At this is it, pansit guys. Ano na ini? My goodness. Ah, okay. Tingnan nyo ang ginagawa ko. May binubutingting sa labas. Ayun na nga yung sinasabi ko. Yung lagayan ko ng baduya ay parang matatanggal na yung gilid niya, yung ano, yung pinadikit sa gilid, matatanggal na siya. Kaya pinadikit ko na naman siya guys. Nilagyan ko siya ng Mighty Bond. Mighty Bond naman. Yun. Tsaka pag natapos na ako dyan guys, kasi meron pa akong inaayos dyan eh. Tsaka meron akong mga martilyuhin. Mga martilyuhin na tao, char. Eh, joke lang. At napapansin nyo ba guys kung bakit yung paninda ko ay kaunti lang, paunti-unti lang? Kasi guys, um, nadala na kasi ako, ah, hindi naman sa pag-aano, pero totoo itong sinasabi ko na nasayang ako sa mga paninda ko, lalo na yung mga chichirya kasi nga, 'di ba, malapit kami sa kalsada, so mainit. So kahit salamin naman yung mga ano ko, yung nakasalamin naman yung tinda ko, siyempre mainit pa rin yun. So yung mga chichirya ko is ano yun guys, yung lumalambot siya. Tas naaabutan ako ng expired kasi nga, 'di ba, sabi ko nga tatlo kami magkakatabi dito, tas pare-pares yung paninda namin, so inaabutan tayo ng expiration at saka pagkasira ng paninda. So ang ginagawa ko guys, kasi palagi naman ako pumupunta ng merkado, tsaka nandun naman yung mga bilihan. So, ah, kung ano ang kulang, kung ano ang mabili, yun lang binibenta ko guys. Kasi hindi naman ako yung, meron nga ako dito guys, so kasi nga 'di ba sabi ko sa inyo ay, ah, malapit ako sa opisina dito, so wala namang naghahanap ng tuyo, suka, yung ketchup. Ayun, nandito meron ako. Buti na lang malayo-layo pa yung mga expiration nila. So hindi siya masasayang kasi medyo nasa loob naman yung lanag, paglag, napaglagyan ko. Yun ang mga nabili ko guys na hindi naman, ah, nabibili rito. Pero kasi tiningnan ko yung mga expiration, malayo pa naman, so hindi nakakatakot. Yung nakakatakot yung chichirya kung dadamihan mo kasi nasisira siya guys dahil sa init, kumukupas siya tapos nag-i-expired. Ah, Na nagkaroon na ako na na-expired na biskwit, chicheria, ang lalaki, ang laki pa naman ng mga chicheria guys, yung malalaki. Yun ang mostly na, na nasisira sa akin kasi nga hindi naman yan dito mabili. Kasi yung mga de opisina, alam mo naman yung mga medyo mga rich rich, nagbabaon na yan sila ng mga makakain nila, yung mga kukutkot nila. Tsaka sabi ko nga sa inyo dito, ano, uh, suki-suki, may suki sila, may suki na mga nanay ng estudyante dito sa katabi ko, may suki din yung mga nag-opisina. Ah, okay lang yan sa kanila kasi matagal na sila kaysa sa akin. Ako baguhan lang, hindi naman pwedeng lilipat sila sa akin dahil bago ako. So doon na, doon na sila bumibili sa mga nakasanayan nila. Eh ako, kung sino lang ang gustong bumili sa akin, yun lang yung akin. Hindi na ako nag-expect ng maraming benta, basta meron lang, okay na yun. Diba guys, kailangan, sabi pa nga, kailangan tanggapin mo kung anong meron ka at kung anong bigay ni Lord sa'yo. Kasi nga, yung sabi ko nga, kung sinong bibili sa akin, bigay ni Lord sa akin yon. At kung hindi naman sila bibili, wala akong magagawa doon. Diba guys? Kaya kailangan matuto din tayong tumanggap ng katotohanan para tayo ay hindi masaktan. Pweh! <laughs> Hindi nga totoo ang sinasabi ko guys, kasi nga bago lang ako dito. So, ang bumibili sa akin is paunti-unti lang, pero okay na. Ano? Ano imo? Wait lang. May bumili sa akin na bata yung chicheria na on-ron, on-ron. Onion rings na chicheria. Yan ang kwento ko guys, kung bakit nakikita nyo yung paninda ko is paunti-unti lang, lalo na yung chicheria. Kasi lagi naman akong pumupunta ng merkado sa palengke. Alam niyo ba yun? Sa palengke. Lagi ako pumupunta doon. So kung anong kulang, yun lang binibili ko. Tsaka hindi ako nagdadami. Kung ina, tinatansya ko rin kung magkano lang yun uh, nauubos sa ganyang araw or two days, three days. Ganyan lang kasi ako pumunta doon. Hindi ako, hindi rin, hindi ko rin inaaraw-araw pumunta ng merkado guys kasi mahal ang pamasahe papunta doon sa merkado, sa palengke. fifteen pesos. So, balikan is thirty. Minsan nga, yung iba, lalo na pag may pasok guys, mahal ang singil ng mga tricycle, twenty-five pesos. Papunta pa lang sa merkado yun ha. Tapos pabalik, twenty-five again. So, fifty pesos. Um, pag inaraw-araw ko yun fifty pesos, so wala na akong maiipon para sa pambayad ko sa upa. Nagbabayad ako ng kuryente ko, nagbabayad ako sa upa. Ay naku guys, ang hirap talaga. Pero ginusto ko to eh, kaya eto ako.
Nananatiling malipong it ulo, God. <laughs> Hindi naman, lahat naman talaga ng nagninegosyo, maglilipong talaga tim ulo. Maglilipong tim ulo, lalo na kung matumal, waray napalit, tapos agoy, waray pa napalit, tapos yung pa, madugang kalipong ulo. Kaya ito na guys, so I think matatapos na ako dyan. May magmamartilyo na naman ako dyan. So ipapakita ko sa inyo ang mga tindahan na katabi ko. At sarado sila, sila ngayon kasi nga, yun nga ang sabi ko is Sabado. Saturday at walang pasok. That's it. Ito na yun, oh. Kitang-kita na yung labas, oh. Kasi kulang-kulang yung paninda ko. Mamaya ako pupunta sa, sa palengke para bumili yung kulang-kulang sa aking tinda. Kasi parang hindi naman maganda yung ki-, makikita na ako dito sa loob. Ayoko kasi yung nakikita ang beauty ko. Char! Beauty! Kala mo naman maganda. Hindi naman. I know, I'm not beautiful. Pero, ayoko yung makikita ko sa loob kasi sabihin nila, ang laki ng tindahan, wala namang laman. Totoo guys, itong tindahan na to, sulit na sana to eh, na uh, sulit na yung upa niya kasi sa ibang lugar to is malaki ang uupahin dito. Kaya kahit mahal o kahit ganito, medyo nahihirapan ako, parang na ano ko, hinaya, kumbaga niyayakap ko na lang din to kasi konti lang naman yung upa niya. Kaya pinag-pray-pray ko rin kay Lord na sana makuha ko siya kahit pang-upa lang muna kasi nga yung paninda ko is maliit pa lang. Gusto ko kasi guys, nag dinidream ko kasi siya guys na gusto ko sana, gusto ko sana lumaki yung paninda namin, lumaki yung puhunan namin, galing din dito sa paninda ko, yung benta, maruling ko. Pero sa ngayon, nakikita ko siya guys, parang hindi kakayanin eh. Kasi nagbabayad ako ng pwesto eh. Magkano lang naman yung benta ko araw-araw. Parang sometimes, nahihirapan ako mag-isip kung anong gagawin ko. Parang sasabog na yung pag-iisip ko kung anong mangyayari. Kasi araw-araw, kailangan mo makaipon ng one hundred pesos. Kasi para sa upa. Tapos kung makabenta ka lang ng kaunti, paano mo mabibili yung pamasahe pa lang papunta ng merkado? Kaya minsan naisip ko, ano kayang mangyayari? Ano dapat kong gawin? Bakit ganito?
Pero sa, I think sa katagalan ay makukuha ko rin yan. Makukuha ko rin kung papaano ko. Sabi nila may strategy lang yan eh. Strategy lang talaga yan eh. Kaya tingnan nyo guys, in one year kung anong mangyayari sa tindahan namin guys ha. Wait lang. Dream ko talaga siya guys. Pinagsisikapan ko talaga. Sana gabayan ako ni Lord. Kayanin ko siya. Dati naman kasi mayroon akong tindahan. Um, ganun nga, dahil sa utang, utang yung puhunan, tas dami nangungutang, di nagbabayad. So, nalugi din. Kaya ito, sinisikapan ko na wala kaming utang. Pero yun nga, kasi nagbabayad kami sa pwesto, tas kakaunti lang yung paninda namin. So, parang nahihirapan pa ako. Nahihirapan pa akong mag-adjust niyan guys. Ito na, ipapakita ko na sa inyo yung katabi naming natindahan ng mga sirado kasi nga Sabado. At ipapakita ko sa inyo sa labas na malapit nga lang kami sa kalsada guys. Tingnan nyo guys, lalabas ako niyan. Ito na, tingnan nyo. Lalabas na si Inday. Ayan, see? Diba nakita nyo? Ayan, oh. Oh, diba? Yun, dalawang pwesto yan, yung pink at saka itong isang na itim na pintuan. Yung isa pink na pintuan, yung isa itim na pintuan, yung amin pula, at saka may katabi pa kami dito sa eh, hindi na pa, hindi ko na ipakita. Yun oh, katabi namin. Ako lang yung bukas. Yan ang pwesto namin guys. Di ba nakita nyo? Di ba? Ganun. Ganun kami kadikit-dikit. Kaya, yun. Ganun lang ang binta, maliit. Pero okay na rin guys. Thank you for watching guys.